Hey, good evening guys, mga lads, sa ko. Heto, gusto ko lang pong i-share sa inyo yung opinion ko. And then, tsaka yung comment ko na din dito sa video na panood ko. Meron akong video na panood kanina sa Facebook. Ito nga yung uh, ang pamagat or naka-caption doon sa video na to is Valentine Blues, Magshotang Nagparaos sa loob ng S U V nahuli ng pulis dahil walang bakante sa motel sa tuktok ng bundok pumarada para magparaos ang dalawang mapusok na kabataan. So ganito, yung video na to ay Uh, yun, dalawang kabataan daw to na nahuli nga nasa loob ng kanilang sasakyan, ng kanilang private vehicle na yun, walang saplot sa pumaba. So nakita ko nga doon na yung babae nag, uh, parang pinagsusuot na ng uh, pantalon, ganoon. Alam mo, sa totoo lang, unang-una, pribadong sasakyan nila yon. Okay, kung ano man ang gawin nila doon, walang problema doon as long as hindi sila nakakaabala sa traffic, as long as wala silang na, uh, naaapakan tao or ano man tawag dito, hindi sila nakakasagabal sa traffic. Ganoon. Unang-una, sabi dito, nasa tuktok ng bundok. So, ibig sabihin, malayong malayo na, hindi naman sila nasa EDSA na makakaharang or makakaabala sa mga taong dumadaan or sa traffic. So, bakit kailangan pang pakialaman ito? Di ba? Kumbaga, at ang itong matindi, ang sabi dito, nahuli daw ng pulis. Alam mo, sa totoo lang, napakadaming mga loko-loko dyan, napakadaming gago dyan. Ba't di na lang yun ang pag, uh, tuunan nila ng pansin? Yun ang hulihin nila, hindi yung itong dalawang to na nananahimik, di naman sila ginugulo, nasa loob naman ng sasakyan at sa kanila naman yung sasakyan. Di ba? Ba't ito yung pinagtripan nila? Wala ba silang ibang magawa or baka gusto lang talaga itong hulihin? Kasi nga siyempre may sasakyan eh, baka may ano eh, di ba? May kaya to. Siyempre pwedeng kutungan. Di ko naman sinasabing mangungutong yung pulis, pero hindi mo maalis kasi na isipin na baka nga ginawa nila to para ganon, para kutungan, ganoon. Pero sa nakikita ko dito is madaming tao. Siguro nga planong uh, ganon, pero hindi natuloy kasi maraming tao doon. Kaya siguro tinuluyan na lang. Isa pang napansin ko dito, hindi na dapat binibidyohan yung mga ganitong bagay. Ganoon. Dapat mahuli yung nag-video nito. Kasi talagang binidyohan pa habang nagbibihis yung babae, di ba? So, yun ang mas matindi. Yun ang dapat nahulihin ng pulis na humuli dito is yung nag-video. Kasi nga, yan, tuloy. Di ba, kumakalat ngayon sa Facebook yung video na to. So, kawawa naman talaga yung dalawang to, yung babae tsaka yung lalaki nga na nasa video. Di ba? So, wala naman silang ginawang kasalanan eh. Di ba? Wala naman silang, uh, ano bang tawag dito? Wala naman silang inagrabyado. Tsaka ayon nga dun sa uh, caption ng video na to, ay magsyota naman to. Mag-boyfriend, mag-girlfriend to, di ba? So, kayo po, anong masasabi niyo dito sa video na to? Comment lang po sa baba kasi gusto ko rin mabasa yung comment niyo tungkol dito. Maraming salamat po sa munting to. Hanggang sa muli po.